And 1, and 2, and 1, 2, 3, 4.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you.
Hello. Micah, happy birthday. Sa iyong 22 birthday, yung mga <clears throat> dreams mo ay isa-isa nang natutupad. And I pray to the Lord na maging successful ka now and in the future. At sana ay patuloy kang makapaglingkod sa Diyos kahit na maging busy ka sa gawain sa church. At na, ayan, nawa ay patuloy kang maging mabuting ate, at ano pa ba, kaibigan, kapatid, anak, and I, <laughs> ano ba yan? Ano ko sa Panginoon, ang pinaka hihiling ko sa Panginoon ang magandang future sa inyong lahat. Good health, at nawa sa pagdating ng panahon, makatagpo kayo ng makakasama niyo sa buhay na talagang mahal din ang Panginoon at mabuting tao. Yun lang. Happy birthday!
Oh.
Sino ba una?
Ikaw.
Ba't ako?
Kapatid eh.
Okay, ikaw na. <laughs> Okay, okay.
Eh, panghuli ako. Okay.
<laughs> Na.
O sabihin ko. Ate Micah, gusto ko lang sabihin na
<laughs>
Lakas ni Kevin.
happy birthday sa'yo. Tapos, salamat sa pagiging mabait na kapatid.
Oh.
Salamat sa pagiging supportive din.
Ay!
Tapos, <laughs>
Kilig. <laughs>
gusto ko lang din sabihin na proud na proud ako sa'yo.
Ay! Kilig.
Kasi, like, RN ka na.
Okay, muna. <laughs> Okay na.
Grabe, sobrang proud ako sa'yo. Alam mo lang hindi, pero talagang deep inside, natutuwa ako para sa'yo.
Oh.
Okay.
Oh.
And,
Kiss mo na, ano, hug.
ilan taon ka na ba? 22, no?
Lapit
22 na.
Oh, hindi nga.
na mawala. <laughs> Lapit na mawala.
Hindi nga.
<laughs>
Hindi, wala na mahirap yun.
Ano na? Hindi, secret nga lang eh.
Wala na sa kalendaryo.
<laughs>
Hindi, yun lang.
Oo.
Gusto ko sabihin na, alam mo, makakamit mo yung dreams mo.
Oo nga naman.
So, kung ano man ang gusto mo sa buhay, suportahan ka namin.
Walang iyakan pa.
Okay?
Promise nga, walang iyakan.
Game, next.
Ayun na.
Money, ako na ulit.
Ah, sige.
Hindi ko pa alam sasabihin ko eh.
Manager, ano ba? <laughs> Nasa ka na yun?
Rock na to.
Masaya ka ba? Hindi, joke lang. Yun. Manager, happy birthday. Yung Sana maging the best tong birthday mo.
Panyo ka ba? Naiyak eh.
Marami pa sanang birthday na dumating sa'yo.
Naiyak.
God bless. Ano, kailan mo papasikatin? Tagal-tagal. <laughs> Tagal ko na naghihintay, hindi mo pa pinapasikat. Hindi, yun. Alam mo namang kami tatlo, lagi kaming nandiyan para sa'yo, malalay.
No.
Sa kailangan mo kami, no, di ba?
Ah!
Oo!
Oo!
<laughs> Napilitan. Ayun, happy birthday. Yun, lagi na kami dito para sa'yo, support ka namin. Ayun na.
Oh, yun. Ano? Ano ba sasabihin ko? Wala na eh. Nanggulo na ako dito eh.
<laughs> Nagiging pa nga eh, oh.
<laughs> Sinabi na nila eh. Sinabi na nila eh. Yun lang, happy birthday. Yun, secret na 22 ka lang eh. Pero <laughs> okay lang yan.
Hindi nila alam yun.
Kasama sa paglaki yan. Tayo lang nakakaalam, apat.
Evangelism na para panganak.
Oo, evangelism na. Ano ba? Nasaan yung camera? <laughs> Stop na yan. Hindi, yun lang. God bless at sa music ministry. Alam mo na yan.
<laughs> Ano ba yun?
Ayun na. Mag-improve ka pa dyan na sigad na. Bahala sa'yo.
Dada, happy birthday! Kanta natin, kanta natin.
1, 2, 3. Happy birthday to you.
Blow out.
Happy birthday to you.
Blow out.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Magpapano kami bukas 22 na ano, fireworks.
Oo.
Abangan mo.
Abangan mo yan.
Bye.
Game na. Happy birthday, Micah. Sana maging masaya ka sa araw ng birthday mo.
Happy birthday, Micah. Sana maging close pa tayong lahat ng buong youth. Tapos, pagbutihin mo yung ano, yung mga ginagawa mo. Tapos, alam mo naman yan na pag yung mga ginagawa mo kay Lord, naka-record yan sa ano. Hindi yun mawawalan ng kabuluhan. So, keep it up. Happy birthday ulit. Ako, happy birthday lang kahit di tayo medyo close. Happy birthday.
Happy birthday, Ate Micah. Sana marami pang birthday na dumating sa'yo. Yun lang. <laughs>
Ate Micah, happy birthday. More birthdays to come. Kasi kaya may S yun, marami talaga dapat yun. Alam ko tatanda ka pa eh. Tsaka tuloy-tuloy mo lang yung pag-gym mo, patutunguhan niya. Wish you good health and long life. Tapos keep on God's blessings. Done. Happy birthday.
Ikaw naman, Ate Shekinah.
Okay na. Oh, ito na kayo, Paul.
Ako ba una?
Oo. Sige na.
Hey, hey, hey.
<laughs>
Birthday, Micah.
Oh. Sabihin si Kuya Paul.
Hindi kaya nga, hindi nga rin ako.
Oo nga eh. Wait lang ah.
Teka lang, naiiya sila. Ako muna. Hi, Mike. Happy birthday. Ayun, yun lang. God bless.
Happy birthday. God bless, long life.
Hi. Hi, Micah. Happy birthday. God bless.
Okay na.
Hi, Micah. Happy birthday. Sis, mahal kita. Alam mo yan. Sa iyong kaarawan, ang hiling ko lang ay, alam mo na, love life. Tutulungan kita. Sayang yung date na pinag-uusapan natin, hindi natuloy. Well, I wish you all the best and sana matuloy na yung Canada. Magiging kapitbahay din tayo lang. Love you, sis.
Ayun, Ate Micah, happy birthday. Tapos, salamat sa friendship and sana mas, ano, maging magkaibigan pa tayo. <laughs> Yun lang. God bless.
Si Micah, happy birthday. Ano ba? Basta thank you na lang sa lahat, sa mga advices mo. Tsaka, ano mo na yun? Yun lang. Happy birthday.
Happy birthday po, Ate Micah. Ano ba? Kasi hindi ko rin alam kung ano sabihin ko. Kasi nung una ko makita si Ate Micah, kasi akala ko nun, ano, masungit siya. Hindi naman pala. Nung mula nung makagrupo ko siya sa ano, medyo kalog siya. Tsaka hindi ko alam na ganun pala siya kakalog. Kaya medyo hindi ko rin maano na. Yun na lang, happy birthday, tsaka more birthday to come po. Lalo pa pong gumanda pa lalo, yun na lang. Happy birthday!
Happy birthday, Ate Micah!
Yes, hello! Welcome dito sa Naic Public Market. Kaya kita-kita nyo live na live, di ba? <laughs> Para batiin natin si, syempre, si MicahMikkayMacario ng happy 22nd birthday. Ay, nako, Micah, alam mo ba, sobrang, sobrang blessed ako sa'yo. You are one of the inspiring people na talagang nakita ko yung dedication when it comes to ministry. And then, kung paano yung word na commitment, eh talaga namang na-exercise mabuti, di ba? To the highest level na tipong nasa dulo na tayo ng stress, masyadong stress na yung mga buhay natin sa ministry. Pero nakita ko pa rin how patient you were nung mga panahon na talagang sobrang hectic ang schedule until now. Kaya nga sabi ko sa Lord, i-bless ka pa niya ng talagang yung desire ng puso mo maibigay ng Lord. Hindi lang sa career mo as registered nurse, maging sa family mo, magawa mo kung ano yung vision mo para sa family mo, kay Ninang Gigi, kila Eman, kila Rejoice, then sa daddy mo. So, sa akin, isa ka sa nagpapalakas sa akin.
para makapagpatuloy ako sa ministry. Kung alam mo lang, <laughs> hindi mo alam yon, di ba? So, siyempre, sekreto ko na yon. <laughs> At napaka-blessed ko dahil nakita ko yung kung paano ka ganun ka-eager sa ministry. Na kung saan may mga times na sobrang nadadown ako, sobrang, sobrang nai-stress ako. Pero when I look at you, <laughs> kung paano ka nag-serve sa Lord, eh talaga namang very inspiring. Kumbaga parang nare-rejuvenate yung aking energy. Kaya sa birthday mo, ang prayer ko talaga is yung health mo talagang grabe, pagbutihin pa. Ibig sabihin maging long life talaga. And then syempre dun sa career mo, makapag-abroad ka na para sama-sama nating tulungan ng ministry. Kasi katetext mo lang sa akin ngayon eh. <laughs> Di ba? Sabi mo sa akin, medyo nangangailangan tayo, pero time will come, hindi na tayo mamomblema pagdating doon. Basta keep on serving the Lord, syempre keep on faith to the Lord. Kasi kapag nandun yung faith mo sa Lord, fruit na lang yung ano eh, yung service, yung ministry. Basta ang importante yung relationship mo sa Lord, yung pananaw mo, yung perspective mo sa buhay, maganda. And I know na ibibigay ng Lord kung ano ang desire ng puso mo. <laughs> Alam mo ba, isa pa, habol ah. <laughs> Bukod sa driver ka na, professional driver ka na, registered nurse ka pa, keyboardist ka pa, mabuting anak ka pa, ano pa, magaling ka pang makasama bilang manager ng kapatid ko. <laughs> Alam mo ba, ang isa sa pinakahinahangaan ko sa'yo, eh yung pagiging, alam mo yon, nakaka-inspire o ibig sabihin yung parang makita ka lang, parang nakakahanga na very talented. Very talented ka, Micah. Kaya, nako, alam ko na meron kang kalulugaran sa ministry, sa kahit saan, kahit saang career, kahit saang pathway, meron kang place kasi sobrang multi-talented ka. At yan ang pinaka, sorry ah, kinaiinggitan ko sa'yo. <laughs> Kaya, keep on serving the Lord faithfully and syempre, magpatuloy lang lagi sa ministry. Kahit na maraming mga puzzle, sabi nga ni Kevin, diretso lang, diretso lang tayo. Huwag mapapagod. So, happy birthday, happy 22nd birthday. Love ya and God bless. Mwah!
Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you.